Ngayong araw guys ay another food trippings na naman tayo ng maanghang na pagkain. Adobong manok ba naman na nilagyan ng maraming sili ay talagang mapapanganga ka na lang talaga sa sarap at anghang. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Kaya maaga pa nga lang guys ay pumunta na nga rin pala kami dito sa maliit na palengke dito sa binibilhan namin palagi. Bumili nga lang din pala tayo dito ng kalahating manok at pinachop na nga rin pala yan natin ni ate. At namili na nga rin pala tayo dito ng mga rekado para naman sa gagamitin natin mamaya. Bawang, sibuyas, luya at wala nga pala silang siling labuyo dito kaya itong siling haba na nga lang din pala yung binili natin. Pagkatapos ko ngang nabayaran ay kinuha ko na nga rin pala itong mga pinamili ko. Maganda na nga rin pala yung panahon ngayon kaya sobrang sarap talaga mag food trip. Papasok na nga rin pala kami dito sa looban kung saan nakatira yung mga pugi. At pagdating nga pala namin guys ay diretso na nga rin pala kami nanguha dito ng siling labuyo. Wala na nga rin palang mga hinog kasi palagi din naman natin kinukuhaan pero okay na nga rin pala itong hilaw. Wala din namang problema kung hilaw yan kasi aanghang din naman yan mamaya kasi gisahin natin yan. Ito na nga rin pala yung mga nakuha ni Neil. Nahulog pa nga yung isa kasi pinaambak-ambak ba naman. Ito na nga rin pala lahat ang nakuha namin kaya nagkuha na nga rin pala ako ng kutsilyo at tripod sa bahay para hindi kami mahirapan sa pagbidyo mamaya ba. Kaya pinagtulungan na nga rin pala namin ditong gayatin itong mga rekado. Dito nga pala kami palaging nagluluto kanila Neil kasi malaki din yung space sa labas ng bahay nila ba. At sunod na nga rin pala natin ginayat itong sibuyas at yung adobo nga pala natin ngayong araw guys ay haluan nga rin pala natin ng isang patatas. Si Neil na nga rin pala yung nagbalat at tayo na nga rin pala yung naggayat nitong sili. Medyo madami-daming sili nga rin talaga to kasi may siling haba pa. Kaya pagkatapos nga ng balatan ni Neil ay ginayat na nga rin pala natin. Kaya sunod na nga rin pala tayo dito nagpainit ng kawali at naglagay na nga rin pala tayo dito ng mantika para makapagsimula na nga rin pala tayong magisa. Kaya nung uminit na yung mantika ay sunod nga lang din pala natin ginisa dito yung luya. Nilakihan ko nga lang din pala yung hiwa para hindi tayo mahirapan sa paghanap mamaya kasi kapag makain mo yan ay talagang napakapangit ng lasa niyan. At sunod ko na nga rin palang nilagay yung sibuyas at bawang at tamang gisa-gisa nga lang din pala muna tayo saglit. At kapag okay na nga ay pwede na nga rin pala natin ilagay itong sili. Gisahin nga lang din pala natin hanggang sa lalabas yung amoy ng sili ba. At sunod na rin natin ilagay itong nabili nating manok at tapos na nga rin pala nating mahugasan yan guys. Gisa-gisahin nga lang din pala natin at sunod nga lang din pala nating takpan saglit. At pagbukas nga pala natin ay lumabas na nga rin pala yung sarili niyang sabaw. Kaya naglagay na nga rin pala tayo ng pamintang dinurog natin at sunod na nga rin pala tayo naglagay dito ng toyo. Kaya tamang halo-halo na naman tayo dito ulit. Naglagay nga lang din pala tayo ng tubig dyan guys kasi gusto ko yung ganitong luto sa manok ay merong sabaw. At naglagay din pala tayo dito ng suka at takpan nga lang din pala natin at pakuluan nga lang din pala natin kahit mga ten minutes. At sa ilang minutong pagpapakulo ay binuksan na nga rin pala natin ulit at nilagay na nga rin pala natin dito yung patatas. Hinalo nga lang din pala natin saglit at tinakpan nga lang din pala natin at pakuluan natin ulit ng ten minutes. At after ten minutes nga guys ay binuksan naman natin ulit at dito na nga rin pala tayo naglagay ng dagdag pampalasa. Naglagay na nga rin pala tayo dito ng magic sarap at kunting asukal para merong kunting tamis at lapot yung sabaw niya ba. At mga five minutes na nga lang din pala yan guys ay all goods na nga rin pala yan. At after five minutes nga rin pala guys ay di pwedeng hindi yan natin patikman.
Ay, sarap niyan, Gar.
Hmm. All goods ra?
Pwede, pwede, pwede.
Okay sa?
Ha?
Kaya sa? Okay na na eh.
Grabe hang man kong giatay.
Di na eh.
Hang uy.
Dahil all goods na nga, syempre ano pa bang kasunod yan, ilatag na nga rin pala natin itong bahaw sa dahon ng saging. Tingnan nyo naman si Boards, oh, halatang gutom na gutom na eh. At sunod na nga rin pala nating ilatag itong ulam na niluto natin. Kaya magkuha na nga rin pala kayo ng bahaw na kanin dyan sa bahay nyo guys, at sabayan nyo na nga rin pala kaming kumain.
Nagar, kain nagar. Kiyaw oh.
Kubkob na guys.
Hmm. Ay talaga naman.
Mm.
Unang subo para sa inyo mga kajabs. Bayang birds.
Oy, mas kayo. Grabe boards, no reaction ra. Bangisa.
Parang hindi ko na kaya gar.
<laughs> Grabe hurot ang usa ka galon tubig. Puno kay gani ha. <laughs> Niepekto na. Ah.
Hang na bird.